Topic natin ngayon ay tungkol sa confession o pangungumpisal. Makabubuti ba ito o makakasama? So, ang pangungumpisal, ito ay isang pag-amin o pagsabi ng kasalanan sa isang pare o pastor o bishop o sino man ang pinuno na namumuno doon sa simbahan na iyong kinaaaniban. Ito ay bahagi ng sakramento na kung saan ginagawa ito upang humingi ng kapatawaran sa Diyos at mapalinis ang kaluluwa mula sa kasalanan. So ito ang paniniwala nila dyan. Ninyo, ng mga tis, mga merong ah, relihiyon. Doon tayo ngayon sa paano ito makabubuti ang pangungumpisal. Makabubuti ito dahil sa mailalabas mo ang iyong mga hinaing, sakit o sama ng loob. Yung mga kasalanan na nagawa mo, bakit mo ito nagawa, o yung mga guilty mo lahat, mga ano ay mailalabas mo doon sa kausap mo. After nito, magkakaroon ka ng peace of mind na kung saan akala mo na ikaw ay magkakaroon ng kapatawaran mula sa Diyos. Siyempre, meron itong kaakibat na kailangan mong gawin. Yung ah, magre-read ka ng scriptures, magpa-fasting ka. So, depende kung anong yung ibibigay at iutos sa iyo ng kausap mo, ni pastor o ni bishop. So ngayon, paano naman ito makakasama? Makakasama. So, except ko muna dito ang Katoliko, ang pare. So, wala pa siyang kwento eh, sa, sa nangyari, confession doon. So, doon tayo babase sa ibang relihiyon. So, ang pangyayaring ito ay base sa akin nasaksihan na din at sa mga napagtanungan ko sa iba't ibang relihiyon na nangumpisal. So, almost the same lang ang kanilang mga kwento kung ano yung nangyari after nila mangumpisal o ano ang kinasama ng loob nila, kung paano ito nakasama. So, ang pangungumpisal kasi, kadalasan dyan, karamihan dyan, babae. So, babae din ang mga hinahanap ko sa pagtanungan ko. So, ang mga kwento nila ay almost the same. Pareho lang ang kanilang mga kwento. So, pare-pareho lang. So, ngayon, ikukwento ko rin sa inyo kung ano yung mga nang nangyari. At ito ay totoong nangyari. So, may nangumpisal, mag-uusap sila sa loob ng opisina. Silang dalawa lang nandoon.
Yung habang ang babae at ako, kinakausap, nasabi niya ang lahat ng kanyang problema, kasalanan, hinaing, lahat sa kanya, sasabihin niya lahat doon. Kasi sasabihin sa iyo eh. Sabihin mo sa akin lahat kung ano yung para sa ikaluluwag ng dibdib mo. Kasi ang inaasahan mo ron is magkaroon ka ng kapatawaran. At siyempre, peace of mind din. So sasabihin mo lahat yun. After nila sabihin lahat yun, ang kausap mo ay, ulitin ko, tao, pastor o si bishop. Do you think na paglabas mo sa opisina na kayong dalawa lang ang nakakaalam lang din nun? Kasi ang usapan ninyo between you and you, si pastor o si bishop, na kayong dalawa mo lang ang nakakaalam ng mga pinagsabi ng mga sikreto mo, mga nagawa mo kasalanan. Diba? So, so kung ilan ka nakala mo sa kanya lang iyon, doon, doon, doon talaga karamihan nagkakaroon ng problema. Bakit? Ang taong ito na pinagsabihan mo ng problema, ang pinuno ng simbahan, may asawa yan. May asawang babae yan, at yung asawa niyang babae, merong best friend. At si best friend may kukwento niya sa kaibigan niya at sa kakilala niya. Doon na nangyayari yan. Kaya pagpasok ng linggo o Sabado, pagpunta nila sa simbahan, napansin nila, iba na yung tingin sa kanila ng mga miyembro. Paano ko nasabi ito? Kasi kung ikaw ay nagsisimba sa isang simbahan na may branch, halimbawa, Manila, branch nito ay Tondo. Sa Tondo, sa simbahan ng Tondo, halos magkakakilala na kayo lahat dyan. Kilala nyo na yung pinuno, as magkakakilala na kayo lahat dyan, community na kayo eh. So once na may nangyari sa isa man sa inyo, malalaman at malalaman na lahat yan. So dumating na yung kinatatakutan na nalaman ng ilang miyembro yung nangyari sa kanya. That case, napag-usapan siya, iba na yung treatment sa kanya, iba na yung pakikisalamuha sa kanya, hindi na katulad dati, parang iniiwas na iba sa kanya, iba natatawa sa kanya. So ganun. So anong nangyari? Na-offend yung tao. Ma-offend siya. Kasi iba na yung ano sa kanya eh, pakiramdam niya. Hanggang sa umalis na siya sa simbahan.
Ganun din ang kwento nila. Di ba? Ngayon, paano ko nasabi yun? Kasi guys, ang kausap nyo, si pastor o si bishop, hindi man yan forever. Example sa Mormons, ang bishop hindi yan forever na bishop. Nare-release yan. So once na ikaw nag-open ka, nag-confess ka sa isang bishop, at na-release yan, at nagkaroon ka ng problema o sino man, nagkaroon ka, ano yun eh, posible na maikwento pa niyan. Dahil tao rin yan eh. May kwento pa rin yan sa kasama niya, sa kaibigan niya, sa best friend niya, o sa asawa niya. Pwede kang may kwento niyan. Lalo at nakasamahan mo na loob yan. Kasi hindi na siya bishop. Hindi na siya leader ng simbahan. Hindi na siya pastor. Ganun yan, bumababa kasi ang ano, ang mga ano yun. Kaya pa ko sa inyo, kung kayo ay imbes na ay gustong mailabas ang problema ninyo o mga anumang kasalanan ninyo ang gusto niyo mapagkwentuhan, magdasal na lang kayo kung ano paniniwala ninyo, eh, di ba? Sabi niyo, di ba, ng mga ano, is narinig tayo ng Diyos. Eh, ba't di na lang kayo magdasal? Magdasal na lang kayo sa loob ng kwarto, sarili ninyo na walang nakakarinig. Doon niyo sabihin, umiyak kayo, sabihin niyo lahat ng gusto niyo sabihin. Or, lumayo kayo, pumunta kayo sa ibang lugar na walang nakakakilala sa inyo. Makipagkwentuhan kayo sa isang tindera o sa karinderya kay Manang. Ikwento niyo ang mga problema niyo, yung mga nagawa niyo kasalanan. At least, kung i- i-chismis ka niya, hindi ka naman nila kilala. Wala rin magkaka-interes sa kwento niya kasi hindi ka nila kilala. Di ba? Kung gusto mo lang may ma- mapahingahan, mapagsabihan. At huwag mong gagawin iyan. Mapagsabihan na problema mo, kasalanan na gawa mo, kahit sa best friend mo, huwag mo sasabihin. Don't trust your best friend, don't trust your friend. Dahil pwede ka na ikwento rin sa iba, basta kayo ay nagka-problema. Mas mainam o ikwento mo na lang doon sa magulang mo. Kung gusto mo mangumpisal doon sa magulang mo, kung nabubuhay pa ang magulang mo. At kung wala ka na magulang, magdasal ka na lang. Or, tayo na sinabi ko kanina, ikwento mo na lang sa ibang tao na hindi ka kilala, sa malayong lugar. Ganun lang. Kasi mas maganda rin ang nailalabas mo yung sama ng loob mo. Kung may nagawa ang kasalanan, ilabas mo rin. Pero the best thing, gusto pa naman, nagdarasal ka naman, dumirekta ka na lang sa taas, magdasal ka na lang, o sabi mo na lang si Lord, direkta ka na lang. So yun ang ma-advise ko sa inyo, para iwas hassle din. Ay hindi ka, sa, hindi ka, ah, pwede pagchismisan ng ibang tao sa mga nagawa mo kasalanan. Kasi ang tao kausap mo ba, sasabihin mo kahit leader ng simbahan yan, pinuno ng simbahan yan, tao pa din yan. May dila pa din yan. May pagkamartes pa din yan. Hindi niyo mo masasabi na hindi ka niyan pagchichismisan.
Guys, iniwalay ko ito ha, sa Katoliko, wala akong ano dyan. Kasi kadalasan naman sa Katoliko naman kasi, bukod sa pare, ang pare hindi rin naman nila kilala yung tao. Diba? So wala akong alam na kwento na nangyaring gano'n sa Katoliko. Ito ay sa mga born, sa mga, mga born again, sa Mormons. Nangyari ito kadalasan. So, yun lang nga nasagot kong kwento at saka pinasaksihan. So, akin lang, ulitin ko, makakabuti, oo, makabuti dahil nailalabas mo ito. Makakasama kung ito ay kukwento mo pa sa isang tao. Kahit leader pa ng simbahan yan, para sa akin, wag. Huwag niyong gagawin. Posible na mangyari na maikukwento niya ito pagdating ng panahon, kahit ilang taon na lumipas. Lalo na't wala na siya sa posisyon. May kukwento na kukwento niya pa rin yan. Diretso na lang kayo sa taas. Ito lang, tindara sa naman sa'yo. Eh, hindi wala kayo. Ba't yung diretso na lang kayo? Huwag na kayo dadaan sa kung sino man na ano pa, na inakala nyo na magbibigay pa sa inyo ng ano, parang may middleman pa. Pangit eh, di ba? Yun lang. So, ang akin, mas maganda, don't trust. Kung, kung magkasabi kayo ng problema, hilain niyo ng problema, kasalanan nagawa nyo, huwag kayo magtiwala. Tao pa rin yan. So, yun lang po. Maraming salamat. At sana ay makatulong sa inyo ang ating advice sa mga ah, relihiyoso dyan. Sa mga merong problema, kung may mga tanong kayo, o man, mag-comment lang, may message lang kayo sa akin, mas maganda kung may message kayo sa akin. At sa mga sa mga artista, sa mga religious person dyan, may makahida rin kayo sa inyong simbahan, pwede rin kayo magtanong sa akin, baka makatulong ako. Kasi ang advice ko sa inyo, realidad, makatotohanan, at hindi galing sa aklat lang. Yun lang po, maraming salamat sa inyo lahat.